Ang Pilipinas, marahil, ay isa lang talagang maliit at atrasadong kapuluan na nagbebenta ng sobrang tamis na mangga at mga kakaibang merienda, hindi ba? Ito ang taong 2013, sa set ng sikat na American Late Night Talk Show. Nakatingin si host Jimmy sa kamera, may bakas ng pangungutya sa kanyang mukha habang nagsasalita. Pumutok ang tawanan mula sa mga manonood sa studio, na tila sumasang-ayon lahat sa kanyang sinabi. "Seryoso, noong huli akong pumunta sa isang Filipino-American area, may nakita akong nagbebenta ng balut," patuloy ni Jimmy, tila nandidiri. "Iyong mga berdeng prutas na yon na nakikita mo, eh, itlog pala. Nakakadiri talaga." Biniro pa ni Jimmy. "At paano naman iyong pagkain na gawa sa dinuguan, pinagsama-samang dugo ng baboy? Diyos ko, sino ang gugustuhin kumain ng namuong dugo?" Biglang nagbago ang kulay ng mukha ni Tom Cruise na nakaupo sa upuan ng panauhin. Ang Hollywood superstar, na laging nagpapanatili ng perpektong imahe, ay biglang nagpakita ng malinaw na galit sa kanyang mga mata. Nahuli mismo ng kamera ang sandaling iyon. Agad na nagsalita si Tom Cruise, ang kanyang tono ay mabigat at seryoso. "Gaano mo ba talaga kakilala ang Pilipinas?" Katahimikan ang bumalot sa buong studio. Levito. Si Tom Cruise ay kilala sa kanyang pagiging propesyonal at hindi kailanman nagpakita ng galit sa ere. Ramdam ng lahat ang pagbabago ng atmosfera. "Tom, nagbibiro lang ako," nag-aalalang sabi ni Jimmy. "Hindi ito biro," agap na salungat ni Tom. "Ito ay kamangmangan at kayabangan." Sa control room, nagmamadaling sumigaw ang mga producer, "Putol! I cut sa commercial. Ngayon na." Ngunit nagpatuloy na si Tom sa pagsasalita. "Alam mo ba? Iniligtas ng Pilipinas ang buhay ng aking ama," anya. "Kung wala ang bansang iyon, wala ako rito ngayon." Ang pahayag na iyon ay parang isang granada na ikinagulat ng lahat. Tom Cruise at ang Pilipinas, ano ang koneksyon nila? Babalik tayo sa taong 1969 sa kasagsagan ng Cold War. Ang batang American Air Force pilot na si Jack Cruz ay nasa isang top-secret mission. Kailangan niyang sumailalim sa espesyal na pagsasanay sa Pilipinas upang matutunan kung paano lumipad ng mababa sa masamang panahon upang maiwasan ang deteksyon. Noong panahong iyon, ang bansang kapuluan sa kanlurang Pasipiko, ang Pilipinas, ay isa sa pinakamahalagang kaalyado ng Amerika sa Asya. Sa mga base militar tulad ng Clark Air Base at ang Mactan Benito Ebuen Air Base sa Cebu, libo-libong Amerikanong piloto ang nagsasagawa ng magkasamang pagsasanay kasama ang Philippine Air Force, EI. Hinding-hindi malilimutan ni Jack Cruz ang maalinsangang hapon ng Hulyo 15, 1969. Sa araw na iyon, habang nagpapalipad siya ng kanyang E-4 L-02 fighter jet, biglang nagkaaberya ang makina at nagsimula itong bumulusok. Mabilis na umikot ang altimeter at nag-ingay ang mga alarma sa cockpit. "Eject!"
"Eject agad," sigaw niya sa kanyang wingman sa radyo. Ngunit natuklasan ni Jack na na-stuck ang kanyang ejection seat. Nakulong siya sa jet na malapit nang bumagsak. Ang kamatayan ay tila hindi na maiiwasan. Sa sandaling iyon ng kamatayan at buhay, isang E-5 fighter jet ng Philippine Air Force ang lumitaw sa tabi niya. Ang piloto ay ang Filipino instructor na si Major Rico Santos. "Huwag kang mag-alala, American friend. Manatiling kalmado. Sundin mo lang ang aking mga tagubilin," kalmadong sabi ni Major Rico sa matatas na Ingles sa radyo. Ang sumunod na nangyari ay naging isa sa pinakanakakamanghang rescue operations sa kasaysayan ng abyasyon. Matalinong ginamit ni Major Rico Santos ang isang gilid ng pakpak ng kanyang sariling eroplano upang tulungan ang walang kontrol na jet ni Jack, na nagbigay sa kanya ng mahalagang oras. "Ngayon, hilahin mo ng buong lakas ang ejection handle," sigaw ni Major Rico. Isang himala ang nangyari. Sa wakas, umandar ang ejection seat. Matagumpay na nag-eject si Jack mula sa eroplano na malapit ng sumabog. Ngunit hindi pa tapos ang panganib. Kalahati lang ang bukas ng kanyang parachute. Walang pag-aalinlangan si Major Rico Santos. Nagpalipad siya ng isang lubhang mapanganib na manyobra, ginamit ang air current na nilikha ng kanyang pakpak upang tulungan ang parachute ni Jack na tuluyang bumukas. Ang anumang maliit na pagkakamali sa ganoong galaw ay nangangahulugan ng sabay na pagbagsak ng dalawang eroplano. Nang makalapag si Jack ng ligtas sa lupa, nakita niya ang eroplano ni Major Rico na umiikot sa itaas niya. Tiniyak lang nito na ligtas siya bago lumipad palayo. Sa sandaling iyon, napaiyak ang Amerikanong piloto. Mga manonood, maiisip ba ninyo? Isang Filipino pilot na isinakripisyo ang kanyang buhay upang iligtas ang isang Amerikano na hindi niya kilala. Ito ang tunay na kagandahan ng sangkatauhan, ang diwa ng bayanihan. Pagkatapos ng insidente, naging matalik na magkaibigan sina Jack at Major Rico. Sa panahong nagpapagaling si Jack sa Pilipinas, dinala siya ni Rico sa iba't ibang lugar sa bansa, mula sa abalang Metro Manila hanggang sa malamig na Baguio, at mula sa makulay na Cebu hanggang sa malaparaisong Palawan. Ito ang unang pagkakataon na tunay na nakilala ng Amerikano ang magandang lupain na ito. "Ang Pilipinas ay hindi lang isang maliit na tuldok sa mapa," isinulat ni Jack sa isang liham sa kanyang anak makalipas ang maraming taon. "Doon makikita mo ang pinakamabait na tao sa mundo, ang pinakamasarap na pagkain, at ang pinakamalalim na kultura." Ang hinding-hindi makakalimutan ni Jack ay ang una niyang karanasan sa pagtikim ng street food ng Pilipinas. Sa isang masiglang Quiapo Night Market sa Maynila, ipinilit ni Rico na dalhin ang kanyang kaibigang Amerikano upang maranasan ang totoong buhay Filipino. Nang ihain ang isang plato ng mainit-init na pork barbecue, barbecue ng baboy sa stick, at sinangag, garlic rice, napamangha si Jack.
Ang sarsang barbecue ay makintab at malapot, nakabalot sa malalambot na hiwa ng baboy na inihaw sa uling, at may kasamang malaking hiwa ng pipino na hinaluan ng toyo at suka. Ang bango ay nakakaakit. "Ano ito?" mausisang tanong ni Jack. "Ito ang comfort food ng mga Filipino," buong pagmamalaking sagot ni Rico. "Bawat kagat ay lasa ng pag-asa, bawat kagat ay lasa ng tahanan." Maingat na kumuha si Jack ng isang piraso gamit ang kanyang tinidor, nag-aatubili pa siyang gumamit ng chopsticks o kamay. Nang ilagay niya ito sa kanyang bibig, ang kanyang ekspresyon ay mabilis na nagbago mula sa pag-aalinlangan patungo sa lubos na pagkamangha. Ang matamis, maalat, at maasim na lasa ng inihaw na baboy ay pumutok sa kanyang dila. Ang usok at bango ng uling ay bumabalot sa karne. "Diyos ko, napakasarap nito," masiglang sabi ni Jack. "Mas masarap pa ito kaysa sa mga steak na kinain ko sa pinakamahal na kainan sa San Francisco." Mula noon, umibig si Jack sa pagkaing Filipino. Ang sinigang, maasim na sabaw, lumpia Shanghai, malutong na spring rolls, adobo, karne sa toyo, suka, at bawang, at pansit bihon, gisadong noodles, bawat isa ay nagpahanga sa kanya. Natuto rin siyang gumamit ng kutsara at tinidor ng sabay, ang paraang Filipino, at natuto ng mga simpleng salita tulad ng "masarap po" at "salamat po" sa Tagalog. Ngunit ang mas mahalaga, naunawaan niya ang kultura sa likod ng pagkain Filipino. "Alam mo kung bakit napaka-diversified ng pagkain natin?" isang gabi, sabi ni Rico habang umiinom sila ng San Miguel Beer. "Dahil sa pagkakaiba-iba ng ating mga ethnolinguistic group, ang mga Tagalog, Cebuano, Ilocano, Bicolano, at ang iba't ibang grupo ng mga indigenous people, IPs. Idagdag mo pa ang impluensya ng Espanya, China, at Amerika. Ang lahat ng iyon ay naghalo upang mabuo ang kakaibang lasa ng Pilipinas. Parang isang cultural melting pot, tulad ng Amerika," nag-isip na sabi ni Jack. "Ngunit tila mas pino, mas nakatuon dito," patuloy ni Rico. "Ang mga tindero sa ating mga pamilihan, ang iba, tatlong henerasyon na ang nagbebenta ng isang uri lang ng pagkain. Ginagawa nilang perpekto ang isang simpleng putahe. Iyan ang diwang Filipino, maliit ngunit maganda, nakatuon ngunit malalim." Noong 1970, tinapos ni Jack ang kanyang pagsasanay at bumalik sa Amerika. Ngunit nagsisimula pa lang ang kanyang koneksyon sa Pilipinas. Pagkatapos ng kanyang retirement sa Air Force, nagsimula siya sa negosyo ng piyesa ng eroplano, at ang una niyang partner sa ibang bansa ay ang Pilipinas. "Bakit Pilipinas ang pinili mo?" tanong ng marami sa kanya. "Dahil sa tiwala," laging sagot ni Jack.
Ang isang bansa na handang isakripisyo ang buhay para sa iyo ay isang bansa na karapat-dapat mong pagkatiwalaan habang buhay. Habang lumalaki ang negosyo ni Jack, madalas niyang dinadala ang kanyang pamilya sa Pilipinas para magbakasyon. Si Tom, ang nakababatang Tom, ay 8 taong gulang lang nang una siyang tumapak sa lupa ng Pilipinas. Noong 1970, ang Metro Manila ay wala pang skyscrapers pero puno ito ng sigla. "Papa, bakit napakabait ng mga tao rito sa atin?" mausisang tanong ni Tom. "Dahil iyan ang diwang Filipino," marahang hinaplos ni Jack ang ulo ng kanyang anak. "Tandaan mo, anak, gaano ka man maging matagumpay sa hinaharap, huwag mong kalimutan ang kabutihang loob na ito." Sa ika-12 kaarawan ni Tom, binigyan siya ni Jack ng isang espesyal na regalo, isang set ng sangkap para sa pork barbecue, direktang galing sa Pilipinas, at ang reseta na sulat kamay ni Rico Santos. "Hindi ito ordinaryong pagkain," seryosong sabi ni Jack. "Ito ay pagkakaibigan, kultura at kwento." Nang gabing iyon, sa kanilang tahanan sa Los Angeles, personal na niluto ni Jack ang pork barbecue para sa kanyang anak, ayon sa reseta ni Rico. Kahit hindi kasing ganda ang presentasyon nito kumpara sa night market, gustong-gusto ni Tom ang pagkain. "Papa, ito na ang pinakamasarap na birthday meal na kinain ko." Mula noon, naging tradisyon na sa pamilya Cruise ang pagkain Filipino. Sa bawat mahalagang pagdiriwang, laging may pagkain mula sa Pilipinas sa kanilang hapagkainan. Ang halo-halo ay naging fixed dessert nila tuwing Pasko. Ang sinigang na hipon ay hindi nawawala tuwing bagong taon. At ang sago't gulaman, refreshment, ay naging signature drink sa mga pagtitipon ng pamilya. Ngunit ang tadhana ay sadyang mapaglaro. Noong 1990, namatay si Jack dahil sa karamdaman. Bago siya pumanaw, mahigpit niyang hinawakan ang kamay ni Tom at sinabing, "Pangako, huwag mong kalilimutan ang Pilipinas. Sila ang ating utang na loob." Tumango si Tom, luhang-luha. Hindi niya alam na nag-iwan pa pala ang kanyang ama ng isang sekreto, isang makapal na diary na nagtatala ng lahat ng kanyang karanasan sa Pilipinas at ang malalim na pagkakaibigan nila ni Major Rico Santos. Nang lumaki, sumikat si Tom Cruise sa pelikulang Top Gun. Ngunit kaunti lang ang nakakaalam na ang kanyang dedication sa pagganap bilang isang piloto ay bahagi lang ng impluwensya ng kanyang ama. "Sa tuwing nagpe-perform ako ng eksena na nagpapalipad ng fighter jet, naaalala ko ang kwento ng aking ama, naaalala ko ang Filipino pilot na nagligtas ng kanyang buhay," sabi ni Tom sa isang pribadong pagtitipon. Hindi lang ito pag-arte, isa itong pagpupugay. Noong 2005, nagkaroon ng pagkakataon si Tom Cruise, na isa ng international superstar, na pumunta sa Pilipinas habang kinukunan ang Mission Impossible 3.
Ang biyahe ay napakatahimik, kakaunti lang ang nakakaalam. Hating gabi, sa isang night market sa Makati, nakasuot ng baseball cap at sunglasses si Tom Cruise, nakatayo sa harap ng isang tindahan ng pork barbecue. Hindi siya nakilala ng tindera, si Aling Tessie, ngunit masigla pa rin siyang nagtanong, "Ano ang order mo, sir?" "Pork barbecue, isa, po. At sinangag," sagot ni Tom sa hindi masyadong matatas na Tagalog. Nang ihain ang plato ng barbecue, nanubig ang mga mata ni Tom. Ang lasa ay parehong-pareho sa ginawa ng kanyang ama. Dahan-dahan siyang kumain, tila nilalasahan ang kasaysayan at damdamin. "Masarap ba?" nag-aalalang tanong ni Aling Tessie. "Masarap, napakasarap," sagot ni Tom, tiningnan si Aling Tessie na may namumulang mata. "Ito ang pinakamasarap na pork barbecue na nakain ko sa buong buhay ko." Nagulat si Aling Tessie, pagkatapos ay ngumiti ng buong pagmamahal. "Naku, masyado ka namang mapagpanggap, sir. Simpleng street food lang ito." "Hindi ito ordinaryong pagkain, ma'am," seryosong sabi ni Tom. "May pagmamahal ito, may persistence ito, may kultura ito. Ito ang kadakilaan ng Pilipinas." Sa gitna ng dami ng tao sa night market, habang naghahanda si Tom Cruise na umalis, may biglang pumindot sa kanyang balikat. "Excuse me, ikaw ba si Tom Cruise?" Ang nagsalita ay isang babaeng nasa katanghaliang gulang. Katabi niya ang kanyang asawa. Nagulat si Tom na nakilala siya at humarap. "Opo," inalis niya ang sunglasses at ngumiti ng may pagka-friendly. "Hello. Diyos ko, ikaw nga," masiglang sabi ng babae. "Ang asawa ko ay superfan mo. Ang mag-asawa ay galing sa VOA. Si David, ang asawa, ay isang chef, at si Rose, ang asawa, ay isang nurse. Pinili nilang mag-honeymoon sa Pilipinas dahil gusto nilang tikman ang tunay na pagkain Filipino. Mahilig ka rin ba sa pagkain Filipino?" masayang tanong ni David. "Hindi lang mahilig," ngumiti si Tom. "Ito na ang ikatlong beses kong pumunta sa Pilipinas. Bawat pagpunta ko, may bago akong natutuklasan." Kaya, naghanap sila ng lugar sa tabi ng kalsada, umorder ng beer, at nagsimula silang magkwentuhan. "Sa totoo lang," sabi ni David, "bago ako pumunta rito, may prejudice ako sa pagkain Asyano, akala ko, pare-pareho lang. Ngunit sa loob ng ilang araw, nagbago ang pananaw ko." "Paano?" mausisang tanong ni Tom. "Halimbawa, ang pansit bihon," nagsimulang magsalita si David nang walang tigil. "Kumain na ako sa London, Paris at Tokyo, pero iba rito sa Pilipinas. Bawat tindahan ay may sariling sikreto. Ang lasa ng sauce ay napakayaman. At iyon bang atsara, pickled papaya? Noong una, natakot ako sa anghang at asim nito, ngunit nang tikman ko, napaka-fresh pala. Ang balanse sa pagitan ng asim, tamis, alat, at anghang ay isa na mismong sining," dagdag ni David.
Masiglang nakikinig si Tom sa kanilang mga karanasan. Pinaalala nito sa kanya ang mga pangyayari sa nakaraan. Noong 2010, habang kinukunan niya ang Mission Impossible, Ghost Protocol sa iba't ibang bansa, palagi siyang naghahanap ng mga Filipino restaurant sa kanyang bakanteng oras, hindi mga mararangyang kainan, kundi mga simpleng bahay kainan na pinapatakbo ng pamilya. Sa Prague, nakahanap siya ng isang maliit na tindahan na pag-aari ng isang Filipina na si Aling Nena. Lumipat siya sa Czech Republic 20 taon na ang nakalipas mula sa Cebu, ngunit patuloy pa rin siyang gumagawa ng lumpia Shanghai at pansit gamit ang kamay araw-araw. "Bakit hindi ka gumamit ng makina?" tanong ni Tom. "Ang lumpia na gawa sa makina ay walang puso," nakangiting sabi ni Aling Nena. "Ang ibinebenta ko sa mga customer ay hindi lang lumpia, kundi ang lasa ng aking bayan." Nang araw na yon, nanatili si Tom sa maliit na tindahan ng 3 oras, nakikinig kay Aling Nena habang ikinukwento niya kung paano siya nakatayo sa isang banyagang bansa kung saan hindi niya alam ang wika, kung paano niya sinakop ang mga choosy na taga-Europa sa pamamagitan ng kanyang lumpia, at kung paano niya binibigyan ng init ang mga Asian students na homesick sa kanyang tindahan. "Ang pagkain ang pinakamahusay na diplomat," sabi ni Aling Nena. "Nakikilala ng mga lokal ang Pilipinas sa pamamagitan ng aking lumpia. Ngayon, maraming customer ang pumunta na sa Pilipinas para magbakasyon. Pagbalik nila, sadyang nagpapasalamat sila sa akin dahil pinamahal ko sa kanila ang magandang kapuluan na yon." Mga manonood, naranasan na ba ninyo ang ganito? Isang putahe, isang lasa, na nagpapaalala sa inyo ng isang lugar o isang tao. Noong 2015, dumalo si Tom sa isang espesyal na food festival na inorganisa ng Los Angeles Filipino-American Chamber of Commerce. Hindi siya dumalo bilang isang celebrity, kundi bilang isang judge. "Bakit ako ang inimbita ninyong judge?" tanong niya sa organizer. "Dahil ikaw ang dayuhan na pinakakilala sa tunay na lasa ng Pilipinas," nakangiting sabi ng presidente ng chamber. "Nakita namin ang mga larawan mo sa mga Filipino restaurant sa buong mundo. Ikaw lang siguro ang Hollywood star na nasasarapan sa balut." Sa food festival na yon, tinikman ni Tom ang iba't ibang pagkaing Filipino. Ngunit ang pinakanakapukaw sa kanyang damdamin ay ang isang batang nagtitinda ng adobo. Ang batang ito, na nagngangalang Jet, ay isang second-generation Filipino-American. Nagbitiw siya sa kanyang high-paying job sa Silicon Valley upang manahin ang kainan ng kanyang ama. "Sabi ng marami, baliw ako," sabi ni Jet habang hinihiwa ang baboy na pang-adobo. "Ngunit pakiramdam ko, mas mahalaga ang pagpapasa ng kultura kaysa sa pagkita ng pera."
Kung hindi natin gagawin ito, kaming henerasyon, ang susunod na henerasyon ay talagang makakalimutan na ang tunay na lasa ng Pilipinas. Lubos na naantig si Tom. Hindi lang niya binigyan ng pinakamataas na score si Jet, nagpost pa siya ng kwento nito sa kanyang social media. Bilang resulta, ang kainan ni Jet ay biglang sumikat, at ngayon ay mayroon na siyang tatlong branch. Balik tayo sa talk show noong 2013. Habang patuloy na kinukutya ng host ang pagkaing Filipino, talagang galit si Tom, ngunit pinili niya ang ibang paraan ng pagsagot. "Jimmy, may dinala ako para sa'yo." Kinuha ni Tom ang isang thermos mula sa bag na nasa tabi niya. "Bumili ako nito ngayong hapon lang sa isang Filipino area. Iyan ang sinasabi mong kakaiba ang tingnan, ang halo-halo." Binuksan ni Tom ang takip. "Gusto mo bang tikman?" Lahat ng manonood ay mausisang nakatingin kay Jimmy. Si Jimmy ay medyo nahihiya, ngunit kinuha pa rin niya ang baso ng halo-halo. "Sa totoo lang," patuloy ni Tom, "ang una kong reaksyon nang makita ko ang halo-halo ay pareho sa'yo. Noong 1995 iyon, nakita ko ang inumin na ito sa Los Angeles, at naisip ko, kakaiba. Ngunit sinabi sa akin ng aking kaibigang Filipino, huwag mong hatulan gamit ang iyong mga mata, gamitin mo ang iyong puso para damhin. Kaya, tinikman ko." Tumigil sandali si Tom. "At umibig ako rito. Ang tamis at ang paghahalo ng gatas, iba't ibang prutas, beans, leche flan, at ice cream, isang perpektong balance. Hindi lang ito inumin, isa itong karanasan." Sa wakas, itinaas ni Jimmy ang baso at humigop. Ang kanyang ekspresyon ay nagbago mula sa pag-aalinlangan patungo sa pagkagulat. "Wow, talagang masarap nga ang lasa nito." "Iyan ang gusto kong sabihin," seryosong sabi ni Tom. "Huwag mong tanggihan ang isang bagay na hindi mo naiintindihan dahil lang sa hindi ito akma sa iyong Western aesthetics. Bawat pagkaing Filipino, may dahilan kung bakit ito umiiral, may karunungan at damdamin ng mga tao roon." Ang segment na yon ay nagdulot ng malaking talakayan pagkatapos nitong ipalabas. Maraming Amerikanong manonood ang nagsimulang magka-interes sa pagkaing Filipino. Ang Philippine Food ay naging isang sikat na hashtag. Ngunit para kay Tom, isa lang itong maliit na bagay. Ang pinakakanibalan niya ay ang mga simpleng tao na tahimik na nagpapalaganap ng kulturang Filipino. Noong panahon ng pandemya ng 2020, maraming Filipino restaurant ang nahirapan. Tahimik na tumulong si Tom sa maraming may-ari ng tindahan, minsan, direkta siyang uma-order, minsan naman ay inirerekomenda niya sa kanyang mga kaibigan. Hindi niya kailanman ipinagsabi ang mga bagay na ito, ngunit hindi ito nakalimutan ng mga may-ari ng tindahan. "Si Tom ay hindi lang isang celebrity," sabi ng isang matandang may-ari ng tindahan. "Siya ay isang tao na tunay na nagmamahal sa aming kultura at taos-pusong gustong tumulong sa amin." Noong 2023, Nang ipalabas ang pelikulang Top Gun: Maverick, nagkaroon ng kontrobersya tungkol sa mga bandila sa flight jacket. Ngunit simple lang ang posisyon ni Tom, iyan ay disenyo na nandoon na sa unang episode noong 1986. Iyon ang kasaysayan ng pelikula. Ang baguhin ito ay ang baguhin ang kasaysayan. Hindi ko iyon magagawa, wala siyang matinding pahayag, pinanindigan lang niya ang kanyang prinsipyo. At ang paninindigan na iyon ang nagdulot sa kanya ng mas maraming respeto mula sa mga tao. Ngayon, madalas pa ring bumibisita si Tom Cruise sa mga Filipino restaurant. Hindi bilang isang celebrity, kundi bilang isang ordinaryong customer na nagmamahal sa pagkain Filipino. Nakikipagkwentuhan siya sa mga may-ari, nagrerekomenda sa mga kaibigan, at nagbabahagi ng kanyang karanasan sa pagkain sa social media. "May isang bagay na itinuro sa akin ang pagkain Filipino," sabi niya minsan. "Ang tunay na sarap ay hindi kailangan ng magarbong balot, kailangan lang ng sinseridad at puso." Iyan ang kwento ng isang Hollywood superstar at ang pagkain Filipino. Walang malaking kwento, kundi isang dalisay na pagmamahal, isang pag-unawa sa kultura, at isang paggalang ng isang tao sa isa pang kultura. At ang ganitong mga kwento ay nangyayari araw-araw sa iba't ibang sulok ng mundo. Bawat dayuhan na ngumingiti pagkatapos tikman ang pagkaing Filipino, bawat kaibigan na natututong kumain ng balut o dinuguan, bawat bagong fan na umibig sa halo-halo, ipinapasa nila ang kwento ng Pilipinas sa sarili nilang paraan. Ang pagkain ay kahanga-hanga. Kaya nitong sirain ang language barrier, alisin ang cultural prejudice, gawing kaibigan ang mga estranghero, at gawing pag-unawa ang prejudice. At ito, marahil, ang sekreto kung paano sinasakop ng Pilipinas ang mundo. Hindi sa pamamagitan ng advertisement, hindi sa pamamagitan ng packaging, kundi sa pamamagitan ng persistence na ipinasa sa bawat henerasyon, sa pamamagitan ng bawat pagkaing niluto ng may puso, sa pamamagitan ng simpleng hangarin na ibahagi ang kagandahan. Tulad ng sabi ni Aling Nena sa Prague, ang pagkain ang pinakamahusay na diplomat. At ang Pilipinas, gamit ang kanyang pagkain, ay nagpapadala ng init at kagandahan ng kapuluan na ito sa buong mundo.